Good cop, bad cop. Good cop.
May bagong video na lumabas tungkol sa lalaking namatay nang siya ay na-taser ng pulis sa isang restaurant itong linggo. Nang binalita namin sa inyo ang insidenteng ito, nasa kampo kami ng biktima dahil mukha siyang isang mentally challenged na lalaki na pinagtulungan ng mga pulis at tinaser hanggang sa siya ay mamatay. Buti na lang at lumabas ang isang video na kinuha ng isang empleyado ng restaurant at maaari nating makumpirma ang detalye ng insidente. Habang maraming ginawang kakaibang lalaki gaya ng pagbukas ng lahat ng gripo at paghamon sa cook ng restaurant gamit ang isang caution sign, hindi pala siya mentally unstable na taong nangangailangan ng tulong.
Get him again. Holy sh! Holy
Ang thirty-eight-year-old na si Edward Michael Caruth ay gusto lang manggulo. Sa isang punto ay napahiga siya ng mga pulis sa sahig at mukha namang handa na siya makipagkoopera sa mga pulis, pero bigla siyang lumaban ulit at masasabi naming ang mga pulis ay nanatiling profesional sa kanilang pagkilos sa ganitong klaseng sitwasyon. Nagpakita sila ng pasensya, hindi pa nga nila nasa-search ang lalaki, at maaring nasa kanilang karapatan ang barilin ng suspect na hindi nila ginawa. Pero nakakalungkot pa rin na namatay si Caruth matapos siyang dalhin sa ospital.
Dude, they tased him like three times. Lock the door, lock the door.
Ayon sa pulis, naghihinala silang gumamit ng prescription o illegal na droga ang suspect, kaya siya nagkaroon ng kakaibang pag-ugali at pagkilos.